Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. 11 ka mga persona ang patay samtang apat pa ang yara sa kritikal nga kondisyon matapos nga mahulog sa banglid ang ila ginasakyan nga truck sa Mabinay, Negros Oriental. Mga 1:45 sini nga hapon sang isa ka vehicular accident ang ginreport nga nagluntad sa National Highway sang Barangay Bulwang, Mabinay, Negros Oriental. As of 4:30 PM, 14 ang napatay on the spot suno sa Negros Oriental Police Provincial Office. Tatlo ang nasamaran. Suno sa PNP, ang truck halin sa La Libertad, Negros Oriental, kag pakadto sa Mabinay, kag pag-abot sa amo nga bahin sang highway, nadulaan sang kontrol ang driver sa manubela kag nagrekta ini hulog sa banglid. Ginpanghingagaw dala sa Mabinay Community Hospital ang mga pilason para mabulong. Ginasiling man sa report sang PNP nga ang mga biktima ang mga komprador sang kasapatan.